Noong December 31, 2020, si Christine Dacera ay nagplanong salubungin ang bagong taon kasama ang kanyang mga kaibigan sa City Garden Grand Hotel. Isa itong 4-star hotel sa lungsod ng Makati. Bago sumapit ang alas 12 ay nagawa pa niyang mag-video call sa kanyang ina upang batiin ito. Sa CCTV ay nakita pang masaya at mukhang sinusulit ng mga magkakaibigan ang pagpapalit ng taon. Isang nakakapanabik na selebrasyon upang magbigay ng bagong pag-asa at mas makulay sanang hinaharap. Ngunit hindi na ito nasumpungan ni Christine dahil sa pagpapalit ng taon ay natagpuan siyang wala ng buhay sa bathtub ng room 2209. Si Christine Angelica Faba Dacera ay isang 23-year-old flight attendant ng Philippine Airlines. Masiyahin, matalino, maganda, palakaibigan at career-driven. Sa madaling salita, tila'y nasa kanya na ang lahat. Kaya naman nagulantang hindi lang ang kanyang mga kaanak at kaibigan kundi pati na rin ang buong bansa nang lumabas ang kanyang sensational case sa mainstream media. Ayon sa testimonya ng isang saksi, December 27, 2020, nang pumunta ang magkakaibigang Christine Dacera, Romel Galido, Raymar Ingles, Louis de Lima, John Pascual de la Serna at Jezreel Rapinan sa City Garden Hotel upang magpabook ng kwarto para sa kanilang New Year party mula December 31, 2020 hanggang January 1, 2021. Ang duty manager ng hotel ng mga panahong iyon ay kaibigan ng isa sa mga kasama ni Christine Dacera, kaya nagpatulong sila sa accommodation. Ang unang kwartong ibinigay sa kanila ay room 2309, ngunit kalaunan ay inilipat sila sa 2209 matapos magkaroon ng problema ang air conditioning unit ng naunang kwarto. At noon ngang December 31, 2020 ay nag-celebrate ang magkakaibigan. Walang humpay na kainan, kwentuhan at inuman ang nangyari sa gabing yon. Ngunit hindi lang ito ang ginawa ng mga magkakaibigan dahil may isa silang bagay na ginawa na tiyak nilang pagsisisihan kalaunan. Bukod sa room 2209 ay may isa pang kwarto silang pinupuntahan. Ito ang room 2207 kung saan naka-check-in din ang isa nilang kaibigan. At makikita nga sa CCTV na pabalik-balik ang ilan sa kanila sa kwartong yon kasama si Christine. Matapos ang putukan, ingay ng musika at pagtakas ng espiritu ng alak, Nakita ang wala ng buhay na katawan ni Christine Dacera sa bathtub ng room 2209. Bandang alas 10 ng umaga, nakita pa umano ni Romel Galido sa bathtub si Christine na nakahiga. At sa pag-aakalang natutulog lamang ito ay hinayaan lamang niya ang dalaga at kanya pang kinumutan bago siya bumalik sa pagtulog. Ngunit bandang tanghali, sa muling paggising ni Romel ay nakita niya ang kaibigan na nag-iiba na ang kulay, kaya agad-agad niyang tinawag ang mga kaibigan at staff ng nasabing hotel. Nag-CPR muna sila bago dali-daling sinugod sa Makati Medical Center. Ngunit bandang 12:25 ng hapon ay idineklarang dead on arrival ang biktima. Sa simula ng investigasyon ng mga pulisya ay sinabi ng mga ito na posibleng may foul play sa pagkamatay ng biktima. May mga lacerations umano silang nakita at mga indikasyon na ito ay pinagsamantalahan. Ayon din umano sa saksi, bukod sa alak ay may umiikot ding party drugs. Dahilan upang magpalipat-lipat si Christine mula room 2209 papunta sa room 2207 upang makaiwas. Noong January 4, 2021, kahit wala pang matibay na ebidensya ay ikinonsidera ng mga pulis na ito ay case solved na. Isa umano itong kaso ng homicide at slay. Nag-file sila ng provisional complaint laban sa 11 individual, tatlong suspect ang agad na nakulong. Dahil minadali ang pag-file ng kaso, dinismiss ng prosecutor ang kaso dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya at batayan para kasuhan ng mga akusado. Dahil dito, ipinag-utos ang agarang pagpapalaya ng mga nakulong. Kalaunan ay may lumabas na autopsy report na ang pinakasanhi ng pagkamatay ni Christine ay periaortic hemorrhages and aortic wall disruption. At ang kadalasang sanhi nito ay ang tinatawag na ruptured aortic aneurysm. Hindi kumbinsido ang pamilya ni Christine kaya hiniling ng ina nito na si Sharon Dacera na magsagawa ang NBI ng parallel autopsy. Itinurn over ng PNP ang mga ebidensya sa NBI. Nakakita ang NBI ng inconsistency sa report ng PNP, ngunit isa ang tiyak. Ang pangunahing sanhi ng pagkamatay ni Christine ay ruptured aortic aneurysm. Ayon pa sa toxicology report ng NBI sa katawan ng biktima, ay nakakita sila ng trace ng isang prescription drug para sa hypertension. Sa mga ebidensyang itinurn over ng PNP sa NBI ay may nakita silang dalawang piraso ng bulak na noong sinuri ay nakitaan ng trace ng ipinagbabawal na gamot. Kaya naman ang NBI ay nag-file ng kaso ukol dito. Naging mistulang isang circus at punong-puno ng drama ang naging takbo ng kaso ni Christine Dacera. At ang isa sa mga dahilan ay ang incompetence ng mga humawak sa kaso. Maraming pangalan ang nadamay, maraming tao ang nasaktan. Pero sa bandang huli marahil ay may mahalagang leksyon tayong natutunan sa kasong ito. Yun ay ang piliing maging masaya araw-araw dahil hindi natin alam bukas makalawa ay baka di na rin tayo magising sa mahimbing na pagkakatulog.